Base sa datos sa Lupon, sugod bulan sa Enero hangtod Agosto ning tuig, 91 ka kaso na ang ilang nadawatan ug nasulbad. Sa 91, duha lang niini ang criminal case. Ang uban, problema sa kwarta ug utang na lamang. Sigon sa nahinabing personahe sa Lupon, dunay mga kasong mild physical injury apan tungod maareglo kini ug dali ra masulbad, mahulog ang reklamo ngadto sa small claims. Problema sa utang, paluwagan o demand for payment. Mao kini ang nag-unang reklamo dinhi sa Barangay Bula, syudad sa Gensan.
Well, kung aduna man tay gitawag og small claim, aduna tay balaod about small claim nga kung dili gyud nila mabayaran, pwede ang complainant mo adto sa korte nga di na kinahanglan og lawyer. O diretso na silang moadto didto og just file a little form, dayon tagaan na nagpagtagad sa korte karon.
Sa pagkakaron, wala pa'y napasa ngadto sa korte ang Lupon nga magkinahanglan og CFA. Sa pakighinabi sa punong barangay nga si Kapitan Nicanora Vargas, nga ilang ginapaningkamutang masulbad kini ug dili na moabot pa sa korte aron magpabiling hapsay ang duha ka mga partido.
Kanang maabot diri gid sa amo diri sa barangay, ginaawhag gid namo ang katawhan nga upan na tanong na mga problema, kung pwede lang si tela na lang, dili na to ipaabot gyud ngadto sa taas. Una nga sa ako ano, ako ginang ginakuan nga paningkamutan gyud nako nga sa diri pa lang gani sa barangay masettle na namo.
Sa legal consultation nga gipahigayon kauban sa BrigadaTV ang puwersa sa Integrated Bar of the Philippines kad IBP SocGen Chapter ug IBP Lady Lawyer Circle, problema sa yuta ug problema sa birth certificate ang kasagarang konsultasyon nga nadawatan sa legal team.
Mostly the problems na kinoconsult nila sa atin are mga birth certificates nila, problem nila with respect to status, mga lupa, mga solo parent problems nila, and everything, and all the documentations that they are required nila for their application as a solo parent, something like that. So, pag ganyan, pwede silang pumunta sa IBP for the follow-up.
Most often ang problema dir is about properties, land, ug ang akong first nga client is about yuta bitaw nga gibaligya nga walay documentation. Kana kinahanglan gyud na siya usa ka legal nga mayong panghunahuna og mayong rekomendasyon sa mga katawhan.
Dako sab ang kalipay sa mga residente sa Bula nga nakaangkon sila og libreng konsultasyon nga sa maong pamaagi dili na nila kinahanglan pang mogasto.
Una kami nagpasalamat gyud mi sa brigada, sila na adto gyud diri sa among barangay.
Maayo pod siya kay para Ma-aware pod ang tao like me sa kuan ako'y problema ni ani ko wala ko nagdahom nga ingani dai ko kay tapos samtang na ako sa bayis nagbrigada ko, naminaw ko karon okay siya, okay ang accommodation, okay ang pag kuan sa kuha, pag entertain sa kuha, okay pud si attorney. Sa akong buhaton ani kay niya na ano naman ko ni attorney nga i-refer daw nako siya sa LCR, ibalik na ko siya dito.
Nalipay ko kay nag kuan man gud man akong titulo ba nang nahadlok man ko, pero dili day pwede nga hilabtan. Yung kay pirmi man kun mateg brigada, ayuson nang namo dito, tapos og unsa maadto may sa attorney.
Nagiyahan sab sa kasamtangang problema ang magtiayon nga silang Michelle ug Gmark nga nalambigit ang bana sa sumbaganay sa silingan. Buot lamang matud pa nilang sulbaron ang problema apan kursonada mo pasaka og kaso sa korte ang pikas partido.
At least nami naduulan ba dayon sa among problema karon kay bisag kami naglibog mi kay kung buto na gamay ra man pud ang problema namo pero ginapadako man jud nila. Murag okay ra man daw to kay ma-dismiss ra daw na kay gamay ra man daw kaso kay pila ra man pud iyang gipalib sa iya 8 days. Di, syempre maano ra daw siya ng mild physical injury lang daw siya.
Murag na kana ko ang got sa dugan, murag na apawan ba. Nya nabal-an ako yung anak ra.
Mapasalamaton ang presidente sa Lupon nga si Herbert Casimina sa gipahigayong libreng konsultasyon alang sa katawhan sa Barangay Bula. Sa maong pamaagi nadungagan matud pa ang iyang kahibalo pag-abot sa problema nga ilang madawatan sa mga umaabot nga bulan.
As president ng Lupon, ako na lang nag-adto dire kay busy akong mga kauban kay may hearing pa. At least during our monthly meeting, masaysay ko na tanan sa ilaha.
Sa mga kabrigada nato nga wala nakasalmot sa maong free legal consultation sa Bula, pwede usab kamo nga personal nga modangop sa buhatan sa IBP ug abri ang ilang opisina aron libre usab nga maka-access sa ilang free legal service. Sa aduna ray saktong mga rekisitos nga makita karon sa inyong mga TV screens.
Pero kung sino pa po ang gustong humingi ng services namin, they can go to the Integrated Bar of the Philippines office para mag-apply doon kung whatever or kung ano man ang pwede nilang gawin na or hihingi na services from the Integrated Bar of the Philippines. Doon lang po yon sa tabi ng Hall of Justice ng General Santos City.
Magpasalamat ta sa Integrated Bar of the Philippines nga nagahatag yun niini tungod kay aduna mo mga tao nga dili gyud maka-abot bitaw, makahimo pag-adto sa mga private lawyers kay medyo aduna may bayad na dito, pero dinhi libre.
Lauman pa nga muduaw ang Brigada News TV sa mga barangay sa General Santos aron padayong makapagpanerbisyo kauban ang Integrated Bar of the Philippines SocGen Chapter ug IBP SocGen Lady Lawyer Circle karong September 29 sa Barangay Hall, Buayan, General Santos City.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Hana Perez para sa Brigada News Gensan. Brigada News.